Hello guys, ayan ang aking car. At yes, ang aking car. Ay ito, ayan, ang dami kong kalat. Driving. Ayan, ito pick up time ni Kike. Ayun o, haba ng pila. Diba? Ayan o, yung aking bulaklak. Ay, sumasayaw sa hangin. <laughs> Ayan. Ang aking car. Ayan, pantakip yan sa car. Tapos sa inyo yung parang ako mag-pick up ng bata. Ayan, oh, ang dami ng car. Doon pa ako sa unahan pupunta. Ayan, may aso kami sa car. Ayan yung, excuse me, bulaklak. Ayan, marami akong gamit eh. Dami kong bag. <laughs> Pasaway. Napakarami kong bag sa aking car. Nasa apat na bag. Hindi siya mapapakita sa inyo kasi magulo. Ayan, oh. Ayan. Ayan yung aking car. Ewan ko ba't umiilaw na ganyan. <laughs> Ayun yung pick up time ni Kike doon pa sa gawin na yun. Ayan, oh. After ko mag-work, pasyal lang konti. After that, punta sa linya. Ayan, ang pick up time as 3:20. 3:50 nasa line na ako. Ayan. Alright. Pinakita ko lang. Ayan, oh. Ganyan siya. Look, the weather is good. Doon pa yung kay Kiki na school. Ayan, ay, pakita kasi. Ay. Ganyan siya. Pag pick up parents. Ayan, naka-line. Dito si Kiki naglalaro ng soccer over there. Ba, ito ang town. Close to town. Hindi ako makapag-radyo kasi. O siya, no? May video ako. Ayan. Yan yung car ko nakakonect sa aking Samsung na phone. Ayan, no? Ayan, di ba? Galing. <laughs> I love my car. Hindi siya ganun kalaki. Maliit. Di siya ganun liit. Ayos lang naman sa akin. Kaya gusto ko siya. Madali lang siya i-drive. Katulad ng isang car namin na malaki. Yun ang ginagamit to work. Ayan. All the way to that. Ayan yung other school. And pick up time.
Okay, bye-bye. Thank you for watching. Please follow me. Ayan. Oh. Yung school is public school lang yan. Ayan yung public school. Alright, ay ibang daan. Thank you for watching again. Love you all. Bye-bye. Malapit na magpasko. Bye. Okay, bye-bye. Follow me.